Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. <clears throat> Kanina may nakausap akong isang followers natin. Actually, ano niya, nag-friend request siya sa akin sa Facebook. Tapos, nag-message siya sa Messenger. At yun naman ay aking nakita noong umaga. Although busy ako nung maghapon, kaya minessage ko din agad siya. Ano, nag-reply ako sa kanya na gusto kasi niya ako makausap, kaya nag-reply ako sa kanya na pwede naman, ako na mismo yung tatawag sa kanya pagdating ng hapon. Kasi nga busy ako. Tapos nung hapon na, kanina, before 5 ata yun, o 5, tinawagan ko siya. Shout out natin, shout out ko muna si Sir, ano, kasi yun yung kabilin-bilinan niya sa akin kapag gumawa ulit ako ng video, ng vlog, baka pwedeng shout out ko siya. Isa siyang ano, international boxer trainer, ano, si Sir Roy Sumeli, ano, nakita ko yung mga picture niya, ang daming mga international boxer na nakakasama niya. <coughs> Yun mga ka-idol, ang daming mga ano, ang daming kaguluhan sa isip niya sa sakit na pinagdaraanan niya. Yun naman, at bago kami nagkahiwalay sa usapan, kahit pa paano nabigyan ng linaw ko yung mga kaguluhang yon. At so far, naging masaya na naman ako kasi isa na namang kaibigan, isa na namang kaparehas ko na nagdaraan sa sakit na GERD, anxiety, ang nabigyan ko ng kalinawan para yun, maging katulad ko siya na gumaling din sa sakit na GERD. Yun naman ang dahilan talaga mga idol kung bakit binago ko yung YouTube channel, ano, yung pangalan ng YouTube channel, kung bakit ginamit ko yung tunay na pangalan ko, ano. Yun, ulitin ko ulit, ano, hindi ko sinasadya na ang channel na ito, ang YouTube channel kong ito, ay magbibigay bahagi sa pagpapagaling nyo. Ano, ginawa ko lang naman talaga ang YouTube channel na ito para sa kaginhawaan ng aking kaisipan, sa pagpapagaling ko sa mga nararanasan kong hirap, lalong-lalo na nung panahon ng pandemic. Diyan nagsimula yung YouTube channel na to. At ilang pangalan na nagamit ko dyan. Yun nga, unang ginawa ko, gumawa ako ng paglilibangan sa pamamagitan ng photography kasi ako nga ay isang professional photography. Yun ang mga ginawa kong ano, yung nature lover kasi ako. At napapansin nyo naman sa mga, kahit sa vlog na ganito, sa informative, pumupunta ako sa mga lugar na tahimik, mga nature, at dun ako nagbabahagi sa inyo. Na hindi ko alam, aksidente din, na yun din pala magiging daan tungo sa pagganda ng aking kalusugan. Hindi ko alam dati na yung mga ginagawa ko ay malaki din yun na itutulong. Ano, bukod sa gusto ko lang malimutan yung mga nararamdaman ko, yun pala ay magandang gamot para sa sakit na anxiety na kapag nalutas yung sakit na anxiety, malaki yung bahagi para naman gumaling ang GERD. Ano? So far, so good. Hindi ko alam, aksidente, hanggang sa natuklasan ko na yung mga ginagawa ko ay akmang-akma sa pagpapagaling sa sakit natin. Yun. Ikwento ko naman yan mga idol. Yun nga. Sa pakikipag-usap ko kay Sir Roy, malaking ginhawa ang naibigay ko sa kanya. Kaya nga pagka pinipm ako ng mga kaibigan natin, ang hirap pa naman mag-type. Ano, kaya sinasabi ko na lang na sige, tatawagan na lang. Ako mismo tumatawag sa mga followers ko. Ano, yun, kahit pa sabihin natin na panandalian lang na pag-uusap, minsan umaabot pa rin ng oras. <laughs> Ano, nakakailang try na tawag, syempre napuputol, natawagan ko ulit yun. At natutuwa ako na may ambag ako sa lipunan, may magandang nagagawa ako sa ating community. May maganda akong naibabahagi sa kapwa ko tao. Siyempre, yun naman talaga yung purpose ng buhay natin sa mundo, ang makapag-ambag ka ng magandang gawain sa kapwa mo, nang sa ganon, pagpunta mo sa langit, may space ka para doon. <laughs> Ano, hindi estranghero tayo. Yan. <clears throat> Yun, napag-usapan natin talaga, idol, siyempre, yung pagpapagaling sa sakit na GERD at saka anxiety, isama natin ang depression. Hindi ano talaga, yun din yung sinasabi ko kay Sir Roy. Hindi gamot ang susi sa ating paggaling. Ang gamot, isang ano lang yan, isang part lang yan, ano, isang part lang yan ng pagbibigay ginhawa sa mahirap na nararamdaman natin. Ang gamot kasi nagtatanggal lang yan ng symptoms. Ano, tatanggalin niya ang symptoms katulad noong pinag-usapan natin sa nakaraang vlog, yung soda, baking soda na magtatanggal lang ng symptoms pero hindi siya ang mag-aalis sa sakit natin. Ang mag-aalis pa rin sa sakit natin ay ang ating immunity, ang sarili nating katawan. May panlaban tayo. Ang katawan natin may panlaban sa anumang uri ng karamdaman na pumapasok dito. Ano, ngayon, bakit hindi siya makipaglaban? Ano, kasi naharangan siya ng mga toxic. Ano, pinapahina siya ng mga chemical na pumapasok sa katawan natin na hindi nababagay sa ating katawan. Kasi produce yung ginawa tayo ng creator natin na ang pagkain ay hindi chemical. Ang kailangan ng katawan natin ay tamang nutrition, vitamins, mineral, magnesium, potassium. Yan yung mga kailangan ng katawan natin. Ano? Ngayon, saan makukuha yan? Sa mga gulay at prutas na fresh. Ngayon mga idol, kapag ka nadumhan yung ating katawan, nagkakaroon ng problema sa blood flow, ano, problema sa enzyme, problema sa acid. Sa katulad natin, malaki ang naging problema sa digestive system. Na kung saan ang digestive system ang pangunahing producer o yan ang una na parte ng katawan natin nasasala at kukuha ng mga tama o saktong mga nutrition para sa mga cells ng buong katawan natin. Napakaraming cells, ano. <clears throat> Isama natin yung ating problema sa oras ng pagkain. Nasisira yung oras ng pagkain natin. Yun yung isang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng indigestion, ano. Tapos yung ating lifestyle, napakalayo, ano, sa tunay na lifestyle na kailangan o requirement ng katawan natin para mabuhay. Yan. Ngayon, pag-usapan din natin mga idol, yung pagkonsumo natin ng mga pagkain masustansya at saka tamang nutrition para sa katawan natin. Ano, hindi porke ito binanggit ko din to kay Sir Roy kanina. Hindi porke katulad ko nag-okay na ako, aabusuhin ko yung katawan ko sa mabuting o tamang mga pagkain. Ano? Hindi, magkakaroon tayo ng, lalo na sa katulad kong tumataas na yung numero ng edad. Ano? Siyempre, ang bawat cells ng katawan natin may tamang bilang ng iba't ibang klase na nutrition na pumapasok sa katawan natin. Halimbawa, vitamins. Ang bawat gulay at prutas na kinakain natin ay hindi pare-parehas yung uri ng vitamins, ano, daming klaseng vitamins o dami ng vitamins na napapaloob doon sa pagkain yon. Kailangan kasi kahit na nasa, ito na nga, nandito na tayo sa mundo na may kaunlaran, high-tech na, gamitin natin yung ano, yung social media, mag-search tayo kung ano yung mga pagkain, kung ilan ang bilang nito na angkop sa edad natin at sa ano, sa sakit na meron ng pamilya natin. Kasi yung sakit na meron ng pamilya natin, malamang na makuha mo yon. Ano, ngayon kung may karamdaman ng pamilya mo na yung sa angkan nyo, halimbawa, rayuma, kailangan hindi maaabuso yung mga vitamins na bawal na sumobra sa rayuma. Ano, pipigilin mo yung pagkain mo ng maramihan para doon ay hindi maapektuhan. Ano, yun yung kasi once na maapektuhan, halimbawa ako may rayuma, katulad ng nararamdaman ko na ano, matitrigger kasi. Ano, pag masakit ang katawan mo, matitrigger kasi yung ano, yung ito karanasan ko ito, idol eh. Matitrigger yung GERD. Unang-una kasing umaatake kapag ka stress, yung acid reflux, acid. Ano, umaatake talaga siya. Lumalabas siya, nag-acid reflux siya once na stress ang katawan mo, sobrang pagod ang katawan mo, over fatigue ka. Kasi once na sumobra yung isang vitamins, tapos magre-react yung katawan mo, ano, kasi sobra, sasakit. Halimbawa nga, yung pinag-uusapan nating rayuma, sasakit yung katawan mo, magpapalpitate ka eh. Makakaranas ka ng palpitation. Ngayon, pag nagpalpitate ka, susunod na doon, acid reflux na. Ano, yun, kailangan masusing pinag-aaralan din natin ang bawat isa. Ano, hindi porke maayos ito, hindi porke sinabi kong tama ito, makakatulong ito, sosobrahan mo na para mapabilis kang gumaling. Hindi. Lalong hindi ka gagaling kapag sobra-sobra yung ginawa mo. Kailangan tama lang at kailangan patient, waiting. Maghintay ka, darating yung oras na gagaling ka. Ano, hindi magic ang ginagawa natin. Hindi din naman ganun ka dali ang ginawa mo para makapag-ipon ka ng mga basura sa katawan mo. Napakahabang panahon niya na inipon mo yung basura na hindi mo nararamdaman, kaya tuloy ang impok mo ng basura sa katawan mo. Ngayong napuno ka na, lumabas na yung mga sakit mo, tulad ng acid reflux, ng GERD, hindi natin kaya talaga na one click. Ako nga, ang habang panahon, kala ko nga, hindi totoo itong ginagawa ko na ano eh. Kasi hindi ko naman nararamdaman nagbabago ako. Pero yun nga, ginawa ko, alalay sa gamot. Ano, hanggang sa, ano na lang, nagising na lang ako isang araw na iba yung katawan ko. Malaki yung improvement. Pero dahan-dahan yun, hindi halos halata mo. Ano, yan, wag ka magmadali. Kasi yung pagmamadali, mai-stress ka, magagalit ka sa sarili mo, magagalit ka sa mundo, magagalit ka sa, yung iba nga nagagalit sa Diyos, yung iba bugnutin, nagagalit sa lahat na nasa paligid niya. Hindi mawawala yung sakit mo kasi yung ginagawa mo, isang stress yan para hindi mawala yung sakit na meron ka. Ang mangyayari dyan, parang minamahal mo yung sakit mo. Ano, kailangan mahalin mo ang sarili mo, huwag mong mahalin yung sakit mo. Ano, baliktadin mo. Yan. Sana kahit papaano mga idol, tulad ng pagbabahagi ko kapag may kausap akong aking subscriber, nakakatulong din yung mga video na ginagawa ko para sa inyo. Kahit papaano, may dahilan ako na ipagpatuloy ang mga ginagawa kong ito, ang mga adhikain ko na tulad ko, mapagaling ko din kayo sa pamamagitan ng mga vlog na ginagawa ko, ng mga kwento, ng mga pag-share ko, ng mga naranasan ko, ginamit ko ang pagpapagaling sa sarili ko. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi. Patient po.